Alam mo ba na kadalasan, bago pa man aminin ng isang babae ang tunay niyang nararamdaman, ipinapakita na niya ito sa paraan ng kanyang pagsasalita. Hindi niya ito sinasadya, pero may mga salita siyang binibitawan na nagsasabi ng higit pa sa simpleng pakikipag-usap. Hindi lang basta komunikasyon ang wika para sa babae, ito ay isang tulay patungo sa koneksyon. Kapag unti-unti siyang nahuhulog, nagbabago ang tono at nilalaman ng mga sinasabi niya. Nagiging mas malalim, mas personal, mas totoo. Minsan, hindi na kailangan ng diretsong "gusto kita" para maramdaman mong espesyal ka na sa kanya. Ang mga salitang ginagamit niya ay may bigat na hindi mo dapat balewalain. Ayon sa mga eksperto sa psikolohiya, tulad ni R. John Gottman, may kapangyarihan ang wika sa pagtatag ng emosyonal na koneksyon. Sa kanyang mga pag-aaral, lumalabas na ang mga salitang ginagamit natin sa relasyon ay pwedeng magsiwalat kung gaano tayo ka-invested, emosyonal man o romantiko. Sa kultura natin, hindi basta-basta nagpapakita ang babae ng interes. Kadalasan, dinadaan ito sa banayad at madamdaming pahiwatig. Kaya kung iniisip mo kung may nararamdaman ba siya para sa'yo, ang sagot ay nasa mga salita niya. Lalo na kung ang mga ito ay mas personal, mas maalaga, at tila palaging may laman. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 7 partikular na pahayag na madalas sabihin ng babae kapag siya ay nagsisimulang mahulog. At bilang pasasalamat sa iyong panonood, ang pinakamatinding senyales ay ilalantad ko sa dulo, isang simpleng pangungusap na maaaring magbago ng pananaw mo sa kung paano mo binabasa ang damdamin ng isang babae. Kaya manatili ka hanggang dulo, dahil ito ay maaaring magbukas ng bagong pag-unawa sa kung paano nabubuo ang koneksyon at tunay na atraksyon. At habang nanonood ka, i-comment mo sa ibaba kung taga saan ka, gusto kitang batiin sa susunod na video natin. Senyales 1, parang matagal na kitang kilala. Kapag sinabi ng isang babae na parang matagal na kitang kilala, huwag mo itong basta tawanan o balewalain. Ang simpleng pahayag na ito ay puno ng damdamin. Ipinapahiwatig nito na may nararamdaman na siyang malalim na koneksyon sa iyo, isang uri ng pagkakaunawaan na tila lampas sa oras, distansya, o katwiran. Hindi niya lang basta sinasabi ito para maging magaan ang usapan. Ayon sa mga eksperto sa relasyon, kapag nararamdaman ng babae na ligtas siya sa piling mo, na naiintindihan mo siya, kahit hindi niya sabihin ang lahat, mas mabilis siyang nakakaramdam ng emosyonal na pagkakabit. Sa kultura natin, lalo na sa mga kababaihan, mahalaga ang pakiramdam ng kakilala na kita noon pa. Ito ay hindi literal, kundi emosyonal. Kapag sinabi niyang ganito, ibig sabihin komportable na siya sa'yo, at may tiwala na siyang binubuo sa pagitan niyo. Minsan, kahit saglit pa lang kayong magkakilala, may mga sandaling pakiramdam niya ay ikaw ang taong hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili. Napapansin mo bang mas madalas na siyang mag-open up tungkol sa mga personal na bagay? O tila may mga titig siya na nagsasabing, "Naintindihan mo ako"?
Kapag ganito, malamang ay nagsisimula na siyang humanga, hindi lang sa kung sino ka, kundi sa kung paano mo siya pinaparamdam. Kahit sabihin niya ito ng casual, halimbawa habang nagkakape kayo o naglalakad sa palengke, ito ay isang senyales ng emosyonal na pagbubukas. Maaaring sabay niya itong sabihin na may halakhak, "Ang weird, ha? Pero parang matagal na kitang kilala." Sa kanya, ito ay parang pagtatapat. Ano ang tamang sagot dito? Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Pwede mong sagutin sa isang magaan ngunit makahulugang paraan, tulad ng, "Baka naman may nakaraan na tayo sa ibang buhay," o "Ganyan din ang pakiramdam ko, parang ang gaan sa'yo." Kapag naramdaman niyang pareho kayo ng vibe, lalalim pa ang koneksyon niyo. Ang mahalaga ay maparamdam mo sa kanya na naririnig mo siya, at na pinapahalagahan mo ang nararamdaman niya. Kapag isang babae ay naging bukas sa ganitong klaseng pahayag, ibig sabihin binibigyan ka niya ng puwang sa kanyang mundo at sa kanyang puso. Senyales 2, isa ka sa pinakamalapit kong kaibigan. Kapag narinig mong sabihin ng isang babae na isa ka sa pinakamalapit kong kaibigan, maaaring unang pumasok sa isip mo ay, na friend zone ako. Pero bago ka magdesisyon na umatras, huminga ka muna. Ang totoo, ang simpleng linyang ito ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa inaakala ng karamihan. Sa kultura ng mga Pilipino, ang pagtawag sa isang tao bilang malapit na kaibigan ay hindi basta-basta. Ipinapakita nito na ikaw ay pinagkakatiwalaan niya sa antas na hindi niya ibinibigay kahit kanino. Isa itong paanyaya sa mas personal at mas emosyonal na koneksyon. Para sa mga babae, ang emosyonal na seguridad ang pangunahing batayan bago pumasok sa mas seryosong romantikong damdamin. Kapag tinawag ka niyang isa sa pinakamalapit niyang kaibigan, lalo na kung bago pa lang kayong magkakilala, ibig sabihin nito ay mabilis siyang nagtiwala sa iyo. At sa likod ng pagtitiwalang ito, madalas ay may kasamang paghanga. Obserbahan mo, nagsisimula na ba siyang magsabi ng mga personal na karanasan, mga insecurities, o mga bagay na bihira niyang ibahagi sa iba? Kapag sinabi niyang, "Alam mo, parang sa'yo ko lang ito nasasabi," ito ay senyales ng lalim ng koneksyon niyo. Hindi ito pagtanggi. Sa halip, ito ay paanyaya, isang hakbang papalapit. Pwede rin itong maging paraan niya para i-test kung ikaw ay interesado hindi lang sa pisikal kundi sa emosyonal niyang mundo. Tandaan, ang isang lalaking nakikinig, hindi nanghuhusga, at nagbibigay ng espasyo para sa damdamin, ay madalas mas nakakabihag ng puso kaysa sa lalaking puro pagpapatawa lang ang alam. Kaya paano mo ito dapat sagutin? Una, huwag kang mag-react ng negatibo. Sa halip, iparamdam mong pinahahalagahan mo ang sinabi niya. Maari mong sabihin, "Salamat, mahalaga sa akin na ganito ang tingin mo sa akin." O kung gusto mong subtly ipakita na may mas malalim ka ring nararamdaman, sabihin mo, "Alam mo, sa tingin ko, ang matibay na relasyon ay nagsisimula sa magandang pagkakaibigan." Sa ganitong paraan, hindi mo lang pinapakita na bukas ka sa posibilidad, pinapatibay mo rin ang pundasyon na hinahanap niya, ang pagiging emotionally safe.
Sa bawat sandali na nararamdaman niyang naintindihan mo siya, mas lalalim ang kanyang damdamin. Senyales 3, iba ka sa lahat ng nakilala ko, Tagalog verso final. Kapag narinig mong sabihin ng isang babae na, iba ka sa lahat ng nakilala ko, ito ay hindi simpleng papuri. Isa itong malakas na pahiwatig na nakikita ka niya bilang isang taong natatangi, hindi lang sa kilos, kundi sa paraan ng pagtrato mo sa kanya. Sa dami ng lalaking dumadaan sa buhay ng babae, bihira ang tumatak. Pero kapag sinasabi niya na iba ka, sa pakikinig mo, sa pananalita mo, sa presensya mo, ipinapahiwatig niya na ikaw ay may halagang hindi niya nakita sa iba. Ayon sa mga psychologist, ito ay tinatawag na selective perception. Kapag may emosyonal na koneksyon, nagsisimulang lumabo ang ibang tao sa paligid at ang atensyon ay napupunta sa iyo. Isipin mo ito, hindi mo kailangang maging perpekto. Pero kapag pinaparamdam mong naririnig siya, naiintindihan siya, at hindi mo siya hinuhusgahan, napapansin niya yon. At minsan, hindi niya na mapigilang sabihin, iba ka sa kanila. Sa kulturang Pilipino, kung saan maraming babae ang lumaking may mataas na standard pagdating sa respeto at asal, ang lalaking marunong makinig at umintindi ay agad na tumatatak. Kaya kung sinasabi niyang iba ka, ito ay pahiwatig ng paghanga at emosyonal na atraksyon. Minsan, sasabihin niya ito sa gitna ng isang kwento. Halimbawa, habang ikinukumpara ka sa mga nakilala niya noon, bigla niyang ibubulalas, iba ka talaga, eh. Nakikinig ka kasi. O kaya'y, hindi ka gaya ng iba, iba ang approach mo. Sa mga ganitong salita, mararamdaman mo kung paano ka niya tinitingnan sa mas espesyal na paraan. Paano ka dapat tumugon? Iwasan mong sumagot ng simpleng salamat. Sa halip, sabayan mo siya ng bahagyang biro o tanong na nagpapalalim ng usapan. Subukang sabihin, good different ba yan, o weird na iba? Sabay ngiti. O kaya, ano bang nakita mo sakin na wala sa iba? Ang layunin mo ay mapalabas sa kanya kung ano ang hinahangaan niya sa'yo. At habang sinasabi niya ito, mas tumitibay ang damdamin niya dahil pinapaalala mo sa kanya kung bakit ka niya naiba. Ito ang mga sandaling hindi dapat palampasin. Kapag kinikilala ka ng isang babae bilang hindi katulad ng iba, pinaparamdam niya na handa siyang tumingin sa iyo ng mas malalim, lampas sa pangkaraniwang pakikitungo. Senyales 4, sa'yo, nagiging totoo ako, Kapag sinabi ng isang babae na sa'yo, nagiging totoo ako, huwag mong baliwalain. Hindi ito karaniwang pahayag. Sa katunayan, isa ito sa pinakamalalim na anyo ng papuri, isang palatandaan na ang kanyang emosyon ay lumalalim at ang tiwala niya sa iyo ay tumitibay.
Karaniwan, sa pakikisalamuha sa ibang tao, may maskara tayong suot. Kahit sa mga kaibigan, kadalasan ay pinipili nating ipakita ang bersyon ng sarili natin na katanggap-tanggap. Pero kapag nararamdaman ng isang babae na pwede siyang maging totoo sa harap mo, walang pretensyon, walang takot na ma-judge, napakalaking bagay nito. Ito ang tinatawag ng mga eksperto sa relasyon na authenticity bonding. Isa itong uri ng koneksyon na lumalampas sa physical attraction. Ito'y batay sa tiwala, bukas na emosyon, at pagtanggap. Kapag siya ay nakakatawa ng walang hiya, nagsasabi ng mga insecurities niya, o nagbabahagi ng bagay na karaniwan niyang itinatago, ibig sabihin pinapapasok ka na niya sa tunay niyang mundo. Halimbawa, baka isang araw ay mapansin mong hindi siya nag-ayos ng husto, pero humarap pa rin sa'yo ng may ngiti. O kaya bigla na lang siyang magkwento tungkol sa childhood memory na hindi niya sinasabi kahit kanino. Kapag nasabi niya ang sa'yo, parang kaya kong maging ako, ito'y isang tahimik na deklarasyon ng kumpiyansa at paghanga. Sa kulturang Pilipino, kung saan maraming kababaihan ang lumaki na may pressure na magpakabait, magpakaperpekto, at maging mahinhin, ang isang lalaking nagpaparamdam na tanggap siya sa lahat ng anyo niya ay isang hininga ng ginhawa. Kapag ikaw ang taong nagpapalaya sa kanya mula sa mga inaasahan ng mundo, mapapansin mong mas lalong dumidikit ang loob niya sa'yo. Paano ka dapat tumugon? Simple lang pero mahalaga. Maari mong sabihin, para sa akin, ang pagiging totoo ang pinakagandang katangian ng tao. O kung gusto mong mas magaan, sabihin, huwag kang titigil, gusto kong makilala pa yung buong ikaw. Sa ganitong tugon, ipinaparamdam mong hindi lang siya ligtas, kundi gusto mo talaga siyang kilalanin. Kapag naging totoo siya sa harap mo, ibig sabihin hindi ka na lang basta kasama, ikaw na ang tahanan kung saan siya pwedeng huminga ng malalim, ng walang takot, at ng may tiwala. Senyales 5, nararamdaman kong naintindihan mo ako eh. Isa ito sa mga pinakamasinsinang pahayag na maaaring marinig mula sa isang babae, nararamdaman kong naintindihan mo ako. Maaaring simple ang dating nito, pero sa loob ng pahayag na ito ay isang napakalalim na emosyon. Ipinapahiwatig nito na hindi ka lang basta kasama, ikaw ang taong nagbibigay sa kanya ng espasyo para maramdaman na siya ay mahalaga, maririnig, at totoo. Sa mundo kung saan maraming babae ang nasanay na hindi pinakikinggan, na palaging kailangang magpaliwanag, magtama, o magtiis, ang isang lalaking marunong makinig ng hindi humuhusga ay parang oasis sa gitna ng disyerto. Kapag sinabi niyang, ikaw lang ang taong nagpaparamdam sa akin na naririnig ako, huwag mo iyong baliwalain. Dahil sa likod niyan, may damdaming ayaw pang lubusang aminin. Ayon sa pag-aaral ng Psychology Today, ang tinatawag na emotional validation ay isa sa pinakamalalakas na salik para sa matatag na koneksyon.
Ibig sabihin, kapag ang babae ay nararamdamang pinapakinggan mo siya, hindi lang bilang isang kwento, kundi bilang isang tao, mas lalong lumalalim ang kanyang pagtitiwala. At kapag may tiwala, susunod ang damdamin. Maaring sa simpleng sandali lang mangyari ito. Halimbawa, binanggit niya ang paborito niyang pelikula noong bata siya. Tapos, makalipas ang ilang araw, tinanong mo siya ulit tungkol doon. Sa mata niya, ito ay hindi lang simpleng memorya, ito ay patunay na talagang nakinig ka. At doon na niya bibitiwan ang mga salitang, "Nararamdaman kong naiintindihan mo talaga ako." Pwede mo rin itong marinig pagkatapos ng isang masinsinang usapan. Kapag ibinahagi niya ang takot, alaala, o pangarap niya, at pinili mong makinig, hindi para ayusin siya, kundi para yakapin kung sino siya, doon niya mararamdaman na ligtas siya sa piling mo. Paano ka dapat tumugon? Huwag mong hayaang lumampas ang sandaling ito. Sabihin mo, "Para sa akin, ang tunay na relasyon ay nagsisimula sa pag-unawa." O, kung gusto mong maging mas personal, sabihin mong, "Gusto kong marinig ang lahat ng gusto mong ibahagi, dahil mahalaga ka sa akin." Sa ganitong paraan, hindi lang niya mararamdaman na naiintindihan mo siya. Mararamdaman din niyang hindi siya nag-iisa. Kapag nakahanap ang isang babae ng lalaking marunong makinig at umunawa, bihira niya itong pakakawalan. Dahil higit pa sa papuri o regalo, ang tunay na pakikinig ay regalong hindi niya makakalimutan. Senyales 6, may malalim akong koneksyon sa'yo. Kapag sinabi ng isang babae na may malalim akong koneksyon sa'yo, huwag mong isipin na ito ay basta emosyonal na lambing. Sa likod ng linyang iyan ay isang pagkilalang hindi niya ibinibigay kahit kanino. Ibig sabihin, hindi ka na lang basta kausap, isa ka ng mahalagang presensya sa buhay niya. Ang T-connection na tinutukoy dito ay hindi lang simpleng pag-uusap o pagkakapareho ng hilig. Hindi ito tungkol sa paboritong pagkain, pelikula, o musika. Ito ay mas malalim. Isa itong uri ng pagkakaintindihan na hindi na kailangan ng paliwanag. Kapag nararamdaman niya ito, madalas ay hindi niya maipaliwanag kung bakit, basta alam lang niyang iba ang dating mo sa kanya. Sa kultura natin, madalas na sinasabi ng mga babae ang malalim na koneksyon kapag may emosyon na hindi na basta maitatago. Maaari itong mangyari sa kalagitnaan ng seryosong usapan kapag napapag-usapan ang mga pangarap, takot, at mga alaala ng kabataan. Minsan, mapapansin mong mas madalas ka na niyang kinakausap tungkol sa mga bagay na hindi niya sinasabi sa iba. O kaya, binabanggit niya ang mga bagay na sinabi mo noon, tanda ng pagpapahalaga at pag-ingat sa bawat salitang binibitiwan mo. Ang tawag dito ng mga psychologist ay emotional resonance, kapag ang dalawang tao ay tila umaayon ang enerhiya at nakakaramdam ng pagkakaintindihan kahit sa katahimikan. Kapag siya ay nagiging bukas sa iyo, hindi lang sa mga simpleng kwento, kundi sa mga bagay na malapit sa puso niya, tiyak na ikaw ay nakabaon na sa kanyang damdamin. Kapag sinabi niyang may malalim akong koneksyon sa'yo, ito ay mas malapit sa pagtatapat kaysa sa papuri. Minsan, sinasabi niya ito ng may halong kaba dahil ito ay paglalantad ng sarili.
Kung tama ang tugon mo, mas lalalim pa ang nararamdaman niya. Kaya paano mo ito dapat sagutin? Iwasang gawing biro o baliwalain. Iparamdam mong pinapahalagahan mo ito. Pwede mong sabihin, hindi lahat ng tao ay nakakaramdam ng ganito, pero nararamdaman ko rin yan sa'yo. O kung gusto mo ng mas banayad, iba rin ang dating mo sakin. Parang hindi basta-basta. Kapag pinatotohanan mo ang nararamdaman niya, mas lalo siyang magiging panatag. Dahil para sa babae, ang lalaking kayang kumonekta hindi lang sa katawan, kundi sa damdamin, ay ang lalaking hindi niya kayang bitawan. Senyales 7, kaya kong sabihin sa iyo ang kahit ano eh. Sa unang tingin, ang pahayag na, kaya kong sabihin sa iyo ang kahit ano, ay maaaring tunog kaswal, pero para sa isang babae, ito ay isang tiyak na senyales ng malalim na tiwala. Hindi ito basta pag-uusap. Isa itong paanyaya sa kanyang mundo, sa mga iniisip niya, sa mga nararamdaman niya, at sa mga bagay na hindi niya binabahagi sa karamihan. Ibig sabihin, ikaw na ang itinuturing niyang ligtas na pwesto, isang taong hindi siya huhusgahan, kahit ano pa ang sabihin niya. Sa panahong halos lahat ay may opinyon sa bawat kilos o salita, napakahalaga para sa babae ang makahanap ng taong makikinig lang, tahimik, totoo, at walang kondisyon. Isipin mo, ilang tao ba sa buhay natin ang kayang pakinggan tayo ng buo? Nang walang pangungutya o pag-aayos? Kung isa ka sa ilang taong iyon sa buhay niya, tiyak na malapit ka na sa puso niya. Makikita mo ito sa maliliit na kilos. Magme-message siya ng random thoughts tungkol sa panaginip niya, sa problema niya sa trabaho, o kahit sa hindi niya maipaliwanag na lungkot. Minsan, tatanungin ka niya ng opinyon sa isang desisyong personal. Hindi dahil gusto niyang ipasa ang responsibilidad, kundi dahil gusto niyang marinig ka. Gusto niyang makasama ka sa proseso. Sa ganitong antas ng bukas na komunikasyon, hindi na lang ito simpleng koneksyon. Isa na itong senyales ng emotional compatibility, ang uri ng ugnayang tumatagal at lumalalim. Dahil kapag kaya ka niyang lapitan sa kahit anong bagay, ibig sabihin, ikaw ang taong naiisip niya sa oras ng pangangailangan. At paano mo ito dapat sagutin? Magaan, pero may lalim. Maaari mong sabihin, maski gaano pa yan ka-weird, gusto kong marinig. O, salamat sa tiwala, hindi mo alam kung gaano yan kahalaga para sakin. Sa ganitong sagot, ipinaparamdam mong hindi ka lang basta tagapakinig, ikaw ang taong handang makisalo sa emosyon, sa isip, at sa buhay niya. Kapag sinasabi niyang kaya niyang sabihin sa iyo ang kahit ano, ibig sabihin, ikaw ang isa sa pinakamatibay niyang sandigan. At sa puso ng isang babae, ang lalaking kayang makinig ay madalas ang lalaking kayang mahalin.
Bonus sign, namimiss kita kahit sandali pa lang tayong hindi nagkita. Sa lahat ng pahiwatig, ito na marahil ang pinakadiretsong mensahe, namimiss kita kahit sandali pa lang tayong hindi nagkita. Kung isang babae ang nagsabi nito, kahit pabiro, kahit bigla lang sa text, ito ay hindi biro. Sa likod ng mga salitang iyan ay damdaming hindi na kayang itago. Kapag namimiss mo ang isang tao, ibig sabihin ay may puwang na siyang inookupa sa araw mo. Isa na siyang parte ng routine mo, ng emosyon mo, ng mga sandaling gusto mong balik-balikan. At para sa isang babae na kadalasang sanay sa pagtitimpi, ang pag-amin na namimiss ka niya, kahit saglit lang, ay isang tanda ng matinding pagkaka-attach. Minsan, maririnig mo ito pagkatapos ninyong magkita. Kinaumagahan, bigla ka niyang itatext, namimiss kita. Maaaring wala pa namang nangyayari sa pagitan niyo, pero sa kanya, may damdaming hindi na mapigilan. Kapag nagsisimula ng maging mahirap ang mga tahimik na oras nang wala ka, doon mo malalaman na totoo na ito. Ayon sa mga eksperto sa psikolohiya, ang emotional attachment ay unti-unting nabubuo kapag iniugnay ng isang tao ang presensya mo sa kaligayahan, kapanatagan, at saya. Kapag ikaw ang taong naiisip niya tuwing masaya siya, at lalo na tuwing nalulungkot siya, malinaw na may koneksyon na sa pagitan niyo. Kaya paano ka dapat tumugon kapag sinabi niya ito? Iwasan mong gawing biro. Mas mainam na sagutin ito sa paraang banayad pero totoo. Sabihin, ang sweet mo. Namimiss din kita. Walang kailangang sobrang drama. Minsan, ang simpleng pagkumpirma ay sapat na para lumalim ang koneksyon. Ang mga ganitong pahayag ay hindi sinasabi ng basta-basta. Kapag isang babae ay nagsimulang magpakita ng ganitong damdamin, tandaan mo, hindi ka na lang basta naroroon, mahalaga ka na. Kapag narinig mo ito, alam mo na, nahuhulog na siya sa'yo. Kung narating mo ang dulo ng video na ito, isa lang ang ibig sabihin, seryoso ka sa pag-unawa sa mga damdamin ng babae, hindi para manipulahin, kundi para igalang at pahalagahan. Dahil sa totoo lang, ang mga totoong koneksyon ay hindi nagsisimula sa panlabas na anyo o sweet gestures, nagsisimula ito sa kakayahang makinig, makaunawa, at maging presenteng totoo. Sa bawat isa sa pitong pahayag na ito, mula sa "parang matagal na kitang kilala," hanggang sa "namimiss kita, kahit saglit pa lang tayong hindi nagkita," may isang bagay na laging paulit-ulit, emosyonal na katapatan. Ang mga babaeng nahuhulog ay hindi laging nagpapakita ng halata. Minsan, dumadaan sila sa mga salita na tila simple lang, pero punong damdamin sa ilalim. Kung ikaw ang lalaking nakakapansin ng mga ito, at higit pa, marunong tumugon ng may malasakit at kababaang loob, malayo ang mararating mo hindi lang sa relasyon, kundi sa pagkilala sa sarili mong kapasidad na magmahal.
Kaya bago mo tanungin ang sarili mo kung gusto ka niya, subukan mong balikan ang mga sinabi niya. Nakaramdam ka ba ng lalim? May sinabi ba siyang tila hindi pangkaraniwan? Marahil, hindi mo na kailangang hintayin pa ang salitang gusto kita. Dahil minsan, inuuna muna ng puso ang pahiwatig bago ang pag-amin. At kung isa ka sa mga lalaking marunong makinig, gusto kitang purihin. Dahil sa mundong puno ng ingay at pagmamadali, ang lalaking marunong huminto at makinig ay isang bihirang kayamanan. Ngayon, gusto kong marinig mula sa'yo. I-type sa comments ang "nakikita ko ang mga senyales" para malaman kong kasama ka sa komunidad na ito, mga lalaking seryosong matuto, magpakumbaba, at magmahal ng may tunay na pag-unawa. Kung may kakilala kang kailangang makarinig ng mensaheng ito, huwag mong itago. Ibahagi mo ito. Dahil baka ito ang mismong paalala na kailangan nilang marinig ngayon. Salamat sa panonood. At tandaan, ang totoong koneksyon ay hindi kailanman nawawala basta pareho kayong nakikinig, nagpapakatotoo, at bukas ang puso.